Yun mga katraga, habang nasa daanan kami, ito naman yung overlooking niya. Oh. Wow, naghahalo yung fog doon sa may puno. Ito yung dalawa. Mga Meralco boys din, oh, may liwanag ang buhay. Yon, first stop, andito na kami sa may Busay Oro. Ayan na yung pulso mga katraga. Woo! Pag binasa ko yung mopo, matagal to bago matuyo.
Paano masabi?
Woo! Gusto ko lang ulit po pasalamatan si Ma'am Remia uh, sa patuloy na pagpapahiram sa atin ng bike. Ayan, so ito. So may bike tayo na nagagamit dahil pinahiram nila tayo. Maraming maraming salamat po ma'am. Napakabuti niyo po. Woo! So yun! Magmula doon sa pinanggalingan natin sa may Barangay San Miguel. Ah, isang banayad na ahon po siya mga katraga. Ayan po. Kitang-kita nyo po yung sa dulo, yung medyo may fog. Yan. Pupuntahan natin yan mga katraga. Okay, let's get it on! Eto na nga. Ito yung pa La Carlota Pavilion. So, galing doon sa may Barangay San Miguel. Walang umpay na, walang humpay na ahon to mga katraga, ha? Kapoy, pero masaya kasi ang ganda ng ano, ang ganda ng ah, simoy ng hangin, napakalamig. Kahit sabihin mong, ayan, buti nga medyo umaraw na eh. Pero ang ganda, hindi siya mainit kasi yung bugso ng hangin, yung ihip ng hangin pala, napakalamig. So ito, aahunin pa natin to mga katraga. Let's get it on! Yun! Sa part na to mga katraga, yan na yung araw. Ayan, Guintubdan Mountain Resort. So ito yung binabaybay natin. Tama to. Nasa mabuting kamay tayo <laughs> dito. Hindi tayo dito naliligaw kasi uh, madali lang siyang matunton. Isang Habang straight lang siya na puro paahon. Ha! Kapoy. Ito yun oh, ito yung durian for sale. Ayan. Mura lang yung durian dyan eh. Kaya pala mura lang siya kasi ang dami nilang taniman ng durian. Yun na nga, look at that mga katraga. So mula dito sa pinapadyakan natin, ayan oh, sa pinapadyakan natin. Ayun oh, kitang kita dito yung bundok. Tapos yung ulap na kumukover sa kanya. Ang ganda naman ng overlooking na ganyan. Kahit sabihin mong puro ahon siya, pero ito yung bubungad sa'yo na overlooking. Ah, wow na wow! Ang sarap talaga, relaxing. Whew, ang sarap na mag ano sa trabaho. Wala kang pasok, tapos ito yung pupuntahan mo. Ah, wow! Tapos ito oh, Camp Sitio Maya Cafe, lapit na lang gid. Ilonggo word yon. Pag kinonvert natin sa Tagalog, malapit na lang talaga. Try natin yan mamaya. Woo! Yun na nga oh, kakasabi ko lang na ang layo pa pero lapit na nga lang talaga. Ito na yan oh. Camp Sitio Maya Cafe. Ayan, mababasa nyo ba mga katraga? Sa Camp Sitio Maya Cafe, ang gwapa, libre. Talaga naman, paano yung hindi gwapa? Good luck sa'yo, yan yung papasok ko. Yan, try nating balikan yan mamaya mga katraga. Okay, akit muna tayo dito. So yun, so mga katraga, ingat lang tayo sa mga ganitong kurba at saka blind spot kasi baka may makasalubong tayo. Dahan-dahan lang tayo tapos dapat pwesto lang tayo sa tama. Yan o, kurba yan, then kurba na naman ito. Kaya stay put lang tayo sa ating tamang lane, tapos uh, for safety na rin natin. Okay. So ito pa oh, isa pang kurba ulit mga katraga. Kanina uh, may nakasalubong tayong motor kaya buti naman paras naman kaming dahan-dahan lang, lalo ako kasi paahon to eh. Siya naman maingat din kaya ayos lang yung mga ganun mga katraga. Basta safety lang tayo lagi. Uh, wag na tayo masyadong gumitna para hindi delikado. Yon mga katraga, after ng uh, isang napakahabang ahon, ayan, narating natin ngayon yung pavilion. Ayan oh, ito na yon. Yuhuu! Ayan oh, Guintubdan Visitors Center, La Carlota City. Woo! So yun mga katraga, narating na natin yung pinaka-pavilion. Ayun, kung nakikita nyo po mga katraga sa baba ko, ayun o yun. Yan yung overlooking na yan. Pag pumasok tayo dun sa loob nila, may entrance fee sila na fifty pesos sa mga adult. So hindi na tayo ganun ka mag-stay dito kasi yung mga kasamahan ko nag-aantay na sa taas. Pupunta kami ngayon sa mga falls dun sa may Guintubdan. Okay, one, two, three, change outfit tayo dun mamaya. Here we go!
Yun mga katraga, magmula dito, ayan oh, kitang-kita natin kung gaano kalinaw ang tubig, kitang-kita mo yung mga bato. Pero lagpas tao to ha, lagpas tao yung lalim na yan. Pero kitang-kita pa rin kung gaano siya kalinaw, ayan. Oh, na well preserved nila tong area na to. Ito yung sa may Guintubdan, sa may Barangay Ara-al, sa may La Carlota City. Uh, napakalinaw ng tubig, talaga naman. Parang Wilkins sa linaw eh, ayan oh. Hmm, pero wala siyang mga isda. Although mabato siya sa ilalim, pero yan, kitang-kita mula dito mga katraga. O yan, kaya tumayo na ako. Kitang-kita kung gaano siya ka linaw. Yon mga katraga, so andito na kami ngayon sa may uh, Guintubdan. So pagdating mo dito, may, may, may pinuntahan ako kanina parang batis, yun yung libre. Pero pag pupunta kayo sa mga falls, uh, meron silang nire-require na tour guide. So mamaya malalaman natin yung presyo kung magkano. Then sila yung mag-guide sa inyo papunta dito sa falls. So after natin doon magbayad sa may uh, tour guide, may sasama na sa atin ngayon. Then ito ngayon ang binabaybay namin. Papunta na kami sa uh, falls. So yung falls na mapupuntahan natin ngayon, limited lang. Gawa nga ng medyo hindi maganda yung panahon. Tapos mataas yung tubig. So for every falls, two hundred ang singil nila kada tour guide. So binigyan na nila kami ng promo na dalawang falls, three hundred lang yung siningil sa amin. So diniscountan kami. So ito yung dinadaanan natin ngayon mga katragaw. Yan. So medyo matarik siya. Tsaka medyo madulas. Pero kayang-kaya yan. Kayang-kaya natin to mga katraga. Yan oh, adventure. So yung mga kawayan po. Yan. Tulakad lang tayo dito. Ayan, nauna yung dalawa kong mga kapatid na barako. Tapos, uh, almost mga five minutes na kami naglalakad. Dito pa lang kami banda. Yan, ito pa rin yung dinadaanan namin. Hindi talaga to kayang pasukin ng ano, motor or bike or kahit ano man. Helicopter, ewan ko kung kaya. Tapos, uh, babaybayin lang namin to. Nauna sa amin yung aming tour guide. Yun, oh, meron palang zipline dito. Yun, yun, oh. Di ko alam kung hanggang saan tagos yan eh. Try ko ngayon mamaya. Ito, dalawa pa nga eh. Ayun pa oh. Yan na, nauna sila. Iniiwan na nila ako. Huwag niyo akong iwan dito. Baka may lumabas na dinosaur. Antayin niyo ako mga idol. Yun, mga katraga. So, after namin dun sa dinaanan naming mga Daanan ni Tarzan.
Taas masyado ang bundok. Ah, talaga?
Dito muna kami. <laughs> Nagpahinga muna kami sa isang overlooking. Kitang-kita dito yung bangin. Pag nahulog ka dito, good luck sa'yo. Sa baba talaga yung bagsak mo kasi wala namang nahulog na pataas eh.
Remember that.
Tapos mula dito, tanaw na tanaw na yung fog. Tapos sa part na yon, sa lower part na yon, mainit. Pero dito sa part namin, medyo, yan na, medyo sumisil sumisilip na yung araw. So yun, update lang ulit tayo. Akyat pa tayo sa isang falls. Woo! Almost ten minutes na kami naglalakad. Tapos dito, uh, may nakikita kami mga manok. Pasa kasali ba kayo sa Pitmaster, idol?
Masama ang tabas ng dila mo ah.
Ayaw niya sumagot eh. Ha! Nakakahingal yung akyatin tsaka yung uh, medyo madulas kasi, ayan oh. Idol, shoutout naman dyan. Ayaw niya, busy siya. So diretso tayo. Aray, ayan oh. Medyo maputik. Tapos, ayun na yung dalawa. Nauna na sila sa akin. Antayin niyo ako. Yun, commercial break muna tayo. This time it's brought to you by King Solomon Game Farm.
Wow, ang bigat!
Ang game farm ng mga manok. Ito yung mga manok niya sa paligid. Ayan, nag-shoutout na si Idol. Ito, paikot. Yan, ang dami niyang manok dito. Kay King Solomon to. Oh, ganda ng mga dinadaanan namin, oh. Yan, talagang saktong-sakto ka lang talaga. Tapos, buti sa part na to medyo mabato na. Hindi kanina dun sa isa naming dinaanan na ano, medyo maputik. Yun na nga oh. Dito banda pa lang, naririnig ko na yung lagaslas ng tubig. Ayan! Ito na silang tatlo, ito na silang tatlo. Tapos dito sa part na to, ayan. Meron naman sila nilagay na tali para mahawakan natin, para hindi tayo mahulog. So yun. Grabe, dinig na dinig dito yung lagaslas ng tubig. Ayan, lapitan pa natin siya mga katraga. Woohoo! Yon, first stop, andito na kami sa may Busay Oro. Ayan na yung pulso mga katraga. Dito pa lang, ang lakas na. Sige, lapitan pa natin mga katraga. Woohoo! Yon mga katraga, Busay Oro. Ang katumbas ng Busay, ito ay salitang Hiligaynon. Sa Tagalog, ang ibig sabihin nito ay talon. In English, falls. Yon mga katraga, dito na tayo mismo sa may Busay Falls. Woo! Ayan po, napakalinaw ng tubig. Yan, yan yung binabagsakan ng falls. Mula dito sa kinakatayuan ko, umaabot pa yung talsik ng ano, ng tubig mula sa falls. Tapos, ayan, nababasa nga yung cellphone ko. Tapos, ang lamig. Woo! Parang ano, parang Basta parang may yelo yung tubig. Grabe. So yun mga katraga, sa part na yun, oh, yan. Ah, medyo, <clears throat> excuse me po. Medyo pinagbabawalan talaga nila pumunta doon ah, kasi medyo delikado na siya. Malalim na dyan, the same time, mataas na yung current ng tubig. Tapos, ayan yung pagbagsak niya mga katraga. Oh, wow na wow! Mula dito sa kinakatayuan natin, hmm, relaxing talaga yung tunog ng tubig. Tapos, ayan, kahit dito sa part na to mga katraga, oh, ayan, malalim na yan ha, pero kitang-kita natin yung bato. Napakalinaw ng tubig. Talagang, hmm, na-preserve nila ito. Wow! Wow na wow! Tapos, sa, sa tapat ng, or sa gilid ng falls, ayan, makikita natin yung mga rock formation niya. Doon din, oh, sa tabi niya, parang inukit na magpauka eh. Yan, dito yun, banda. Tapos, next step natin, pupuntahan naman natin yung sa may lower part ng falls. Yun oh, dito mga katraga, oh, sa part na nilalagyan ko ng paa ko, ayan. Ayan, napakalamig ng tubig. Tapos yan, may patagos dun oh. Yun, sa labas na yun. Kaya pag nahulog ka dyan, good ka. Medyo malalim na talaga dyan. Dito pa nga lang, malalim na eh. Yun pa. Oh, sarap talaga ng buhos ng tubig. So, hindi natin kami masyado magtatagal dito kasi may isa pa kaming falls na pupuntahan. Okay mga katraga, let's get it on! Thank you, Busay Oro! Yun mga katraga, paakyat na yung dalawang chairman of the board. To, ayos ka lang, <laughs> aray ko. So, after ng ano namin sa Mount Oro, next stop namin is, ano Mount Oro? <laughs> Busay Oro. So, next stop namin is Busay Abaga. Mga katraga, o kita nyo yung ulo ng dalawang chairman of the board natin.
Capital I U D.
Kung tinanggal, kung tinanggal ko yung sombrero ko, solar system na yung mabubuo namin.
Masama ang pilintik ng dila mo ah.
Ayan o. Yung mga, <laughs> mga Meralco boys. <laughs> May liwanag ang buhay. <laughs> Aray, ano? Pababa na to ng pababa yung daanan namin. Medyo, ayan. Ang part na to is medyo maputik siya. Pero hindi naman siya ganun kadulas. Siguro ingat lang na kailangan medyo may spike yung ano natin. Mas maganda sandal. Yan, sandal yung sinuot ko eh. Para at least medyo makapit.
Uh, mas okay siya or yung rubber shoes na may spike para iwas dulas mga katraga. So yun mga katraga, ang next stop namin sa Abaga Falls na kami. So yun mga katraga, narating na natin yung Busay Abaga. Ang Abaga ay salitang Hiligaynon or Ilonggo. Ang katumbas nito sa Tagalog ay balikat. In English, shoulder.
Very good.
Yan ang ating dagdag kaalaman. It's your team, Matamlayin. O, at narating na natin yung Busay Abaga or sa Tagalog, uh, Talon Abaga or Talon Balikat. Ayan, ito na yung pinaka-falls niya. Ito yung nasa babang banda ng Busay Mayor. At ito ay mas baba pa doon sa una nating pinuntahan na Busay Oro. So ayun, ito ngayon yung bagsakan niya ng tubig. Ang ganda ng rock formation mga katrago. Ang laki oh. Ang laki ng bato. Wow! Ayan siya oh. Yan. Ito na yung Busay Abaga. Take a closer look mga katraga. Lalapitan natin yan banda dito oh. Yon mga katraga, dito na tayo sa pangalawang falls na pinuntahan namin. Kung tawagin to ay Busay Abaga or sa Tagalog, Talon Balikat. Kasi ito yung nasa Abaga or nasa balikat ng Twin Falls. So yun nasa likod ko mga katraga, magmula dito, ayan yung agos niya hanggang din sa taas. Tapos yung tubig niya mga katraga, look at that, kung gaano kalinaw. Napakalinaw naman yan mga katraga. Tsaka ngayon nakikita niyo yung pako, ayan oh. Ayan. Napakalamig ng tubig niya. Parang galing sa freezer. Tapos may mga rock formation siya sa gilid. Ayan, ang ganda ng rock formation niya oh. Lalo na yung bato na to, itong isa, ayan, yung nasa pinakagitna niya. Ang ganda ng rock formation niya. At the same time, sa paligid niya, meron siyang mga puno na naglililim sa falls. Kaya hindi na init maligo, napaka-presko. Ito daw, sa part na to, pwede na kami maligo. Pero attention yung dalawa kung maliligo sila. Okay mga katraga, bigyan natin kayo ng konting update dito sa Busay Abaga. Woo! So yun mga katraga, sa part na to, pwede na tayo maligo kasi hindi maganda kalalim. Pero napakalamig ng tubig. Yan o, ang lino. Woo! Pag binasa ko yung popo, matagal to bago matuyo.
Ano ka nasisira, ulo?
Tignan nyo, kahit ni. Ah, Hmm.
Malamig na itong break pero sarap. Nasa part na yun, malalim, lalo dito, no? ten feet. Ayun, ten feet na yung part na yun. So, so pwede naman tayo, yun nga lang. Ah, lamig! Yun, sa part na to mga katraga, medyo ah, madulas na talaga. Tapos mahirapan na tayo makalapit sa falls. So ito na yung pinakadadaanan natin, no? Yan, itong tulay. Tapos ayan, medyo humambo na dito sa part na to. Tapos ito, ito yung pinakadaanan. Kaya lang, nag-aalangan ako dumaan kasi ba madulas eh. Pag bumagsak ka, yan, <laughs> dyan yung bagsak mo. Although, di naman ganun kataas, pero ah, ayoko na. Ayoko siyang ah, tulayin kasi medyo wala, hindi siya ganun ka-safety. Baka dumami tayo. Wala pa namang armor yung ulo ko ngayon. Kaya doon na ako masyado lalapit. Babalik na ulit kami dito. Yun, pababa na kami mga katraga. Yun mga katraga, sa part na to, yan, kitang-kita natin yung Twin Falls. Ito yung nasa lower part nung Busay Abaga kanina. Ah, uh, nung pila ni sa kata, ano yun, itaas, ten feet? Ayun.
Ay na, mga one hundred fifty feet.
Ayun. Yung taas ng falls, yung binabagsakan niya is almost one hundred fifty feet. Tapos yung lalim sa dalon niya, no? Ah, mga yung pinaka sa ilalim niya is hanggang dibdib or hanggang balikat lang naman. Pero pag nahulog ka dyan mula sa taas, good luck sa'yo. Hindi mo kaya yung ginagawa ni Lito Lapid dyan. <laughs> Talagang Happy New Year talaga. Tinawag siya na Twin Falls or Busay Kambal, Busay, Busay Kapid. Kasi ang katumbas ng Kapid is Hiligaynon, then yung twin is English. Sa Tagalog, Kambal. Yun yung ibig sabihin niya mga katraga. So yun mga katraga, after namin dun sa may overlooking kanina ng Twin Falls na hindi na namin nilapitan, uh, pauwi na, uh, pabalik na kami ngayon dun sa aming pinanggalingan sa may cottage namin. Tapos doon, meron doon maliit na parang liguan, yun. Doon naman daw sila magbababad mga katraga. So ayos! Ano masasabi nyo?
Ayos, ayos, ayos.
Ano sabi mo, boss?
Nami, nami, nami. Nami.
<laughs>
Nami kayo.
Yun mga katraga, ang linaw ng tubig.
Oh.
Pero sobrang lamig. Ah, para ka nasa loob ng freezer.
Sobra pa.
Woo!
<laughs>
Ah, halika dito to!
Ha?
Halika dito.
Di na.
Lamig.
<laughs> Parang
Ayoko na.
Parang nasa ano ka, pitsil na may yelo, tapos i...
So yun, after natin lumusong doon ng napakasarap na lusong mula doon sa taas, daan muna tayo dito sa may Camp Sitio Cafe. Okay, pasyal tayo sa loob mga katraga. Yun, pagpasok natin sa loob, oh, ito agad yung bubungad sa atin. Ang ganda ng mga halaman sa gitna. Tapos kaliwat kanan na yan mga katraga, napakaraming manok. So shout out sa mga inyo, mga taga Pitmaster. Baka naman. <laughs> Ayun pa, oh yun. Tsaka sa kabila, oh, meron pa. So yun, punta tayo dun sa dulo, doon tayo magmerienda. Yun, sa part na to mga katraga, oh, ayan oh, may mga tent sila dito. Kung gusto nyo mag overnight, di ko lang alam kung, uh, kung pinaparentahan nila yan. Yan. Tanong nyo na lang sa kanila. <laughs> Hindi, joke lang. Sigurado, hindi ko talaga alam eh. Tapos dito banda, yan, meron dito ang kids play. Ayan. May kids play dito. So dito tayo magmerienda. Yan. Tara. Yun mga katraga. So andito tayo ngayon sa may Camp Sitio Maya, dito sa may Barangay Ara-al, La Carlota City. So napakasarap ang merienda dito. Tapos ito yung overlooking na makikita mo. Yan. Oh, napakaganda. Tapos dati raw to kasing ano, uh, farm ng manok. Uh, kung mapapansin nyo, marami pa yung parang mga kulungan nila dati. Tapos ngayon dinevelop siya as ganito. Tapos, ang sarap pagmerienda dito, din ganito yung overlooking na makikita mo. Napaka-relaxing. Tapos ang paligid niya ganito. Kung may mga kasama kayong bata, meron silang mga uh, play playground dito, tsaka dun sa swing. Tapos sa ngayon, wala masyadong tao kasi weekdays. Pero pag patak daw ng weekends, napakaraming tao dito. Kaya napakaswerte ko, na, napakaswerte ko ngayon kasi parang ako yung may-ari nito eh.
Ano? Bakit?
So ito nakikita niyo yung mga lupain na yan, napakalawak niyan. Pero hindi akin yan. Ah, namburaot lang ako dito. So yun mga katraga, pasyalan nyo to pagka nagawi kayo sa La Carlota. Dito lang to sa may uh, papuntang Barangay San Miguel. Pag binaybay nyo pa, Barangay Ara-al, yun, konti na lang. Ito na yung Camp Sitio Maya. Okay. Yun, sa part na to mga katraga, meron ditong mga swimming pool. Actually, ano to, uh, kids pool to, mga pangbata lang. Kaya nga kids pool eh. Pag kids pool, pangbata lang talaga yan mga katraga. So ito yon, uh, dalawang pool siya. Tapos dito banda, yan, isang magandang overlooking na naman ulit mga katraga. So sa part na to, ayan oh, kung gusto nyo pong tumawid doon sa may now open for camping, ayan. Ayan, may daanan po dito mga katraga, ayan oh. Pwede po kayong dumaan dyan, then babaybayin nyo po ito. Ayun, yung parang maze na daanan na yon. Hanggang dun yan sa may kabila. Yun oh, kung gusto nyo po magpunta doon. Pwedeng pwede naman, basta trip nyo lang, wala naman pipigil sa inyo eh. Kayo nang bahala <laughs> dyan. So tayo, hindi na ako pupunta ron kasi napapagod na ako eh. Dito lang ako. Ah, tama na sa akin yung mga ganito kagandang overlooking.
Habang <coughs> excuse me po, habang inaantay ko yung aking ano uh, order. Napaka-relaxing ng view dito kahit sabi mo na medyo matagal yung order mo, ayos lang. Basta at least napaka napaka-relaxing na makikita mong view. Ganito, ganito ba naman kaganda oh. Wow na wow talaga. Kaya yun mga katraga, sige, merienda muna tayo. Ang cute ng mga bata, nag-uusap sila oh.
Manong Rinen! Ako naman walang iba-iba.
<laughs> Ang cute ng usapan nila. Ilonggo yung lingwahe nila, ayan oh.
O niya crush no? O to, siya ng pepe, pepe. O to, siya ng pepe na panangga. Tinapay.
<laughs> Ang cute nila mag-usap. Dito sa kabila naman mga manok nag naman nag-uusap eh, ano. Ah, nagtatanong sila kung magkano ticket sa Pitmaster. Huwag kayong mag-alala, may ticket kayo doon kasi kayo yung lalaban doon eh. So mga katraga, aside dito sa merienda na pinili ko, ayan oh, mas masarap din po yung molo nila dito. Na-try ko yun noong nakaraan. So try nyo rin mga katraga, masarap. Yun, suggestion lang. Woo! Yun mga katraga, ito na yung ating pangmalakasang merienda oh. Merienda to pero parang panghapunan na to eh. Ayan, meron tayong kape, spaghetti, fries, manok, tsaka pizza. Okay, Doggy, wala kang gustong i-shout out? Wala, sige. Amis dito mga katraga, oh, masarap kung may kasama ka. Namimiss ko tuloy yung misis ko. Uy, yan yung bike na hiniram ko kay Ma'am ano, uh, Remia. Ma'am Remia, thank you po ah. Tapos dito tayo sa part na to, uh, nalulungkot ako kasi hindi ko kasama yung misis ko eh. Pag mga ganitong pagkakataon kasi, hmm, masarap ng kasama nun kasi, oh, ganda ng over ng paligid mo. Tapos nagme-merienda ka, yun yung kasama mo, yung mahal mo. Ah, talaga naman. Anong sinabi ng teleserye dito, tsaka mga k-drama. Tapos ito na lang yung kadate ko, Doggy, kain ka muna. Yan o, si Doggy. Doggy, ayos ka lang. Mamaya singilin kita, bayaran mo na lang ako sa GCash ha. Bayaran mo ako ha. Yun, kanina mag-isa lang yung kadate ko. Ito si Doggy oh. Ngayon, may sinama pa siya si Brownie. Brownie, saan ka galing? Brownie, saan ka galing? Ba't na-late ka? Di ka tuloy nakaabot ng merienda. Yan oh, na-late ka eh. Ito yung nakasama ko kanina si Doggy. Ayan, ito. Doggy, may isa pa oh. Sa'yo na yan. Ayan, sige, daliin mo na. Brownie, wala ka na. Ito na lang sa'yo. Ah. Brownie, mm. Go. Ayan. Ano sabi mo? Thank you? Sige, thank you. You're welcome din. So yun, ito pa pauwi na tayo dahil pauwi na tayo ito sabi nila. Oh, thank you. Come again. Okay, come again. Break it down, yo. So meron din sila palang mga package dito sa Camp Sitio Maya pag gusto mo. Uh, wala na to ngayon, wala nang entrance siya. So kung gusto niyo mag-rent ng uh, function hall, ayan, ayan na po yung price. Guest house, ay, ayan na rin yung price. Pero yung entrance na to, wala na pong entrance ngayon yan. For free na talaga ngayon. Wala na silang entrance na sinisingil. Ayan na, mali pala yung camera ko. Yan na, wala na po yung entrance na yan. Absolutely free mga katraga. Basta ito lang yung tagline nila.
Sa Camp Sitio Maya Cafe, kang, ang gwapa, libre. Pag hindi gwapa, good luck sa'yo. So uwi na tayo mga katraga. Yon! Shout out portion na tayo mga katraga. So gusto ko lang pasalamatan unang-una ang Ama at ang Panginoong Hesus sa naging safe na adventure namin sa Guintubdan at sa Camp Sitio Maya. Ah, pasalamatan ko rin ang aking misis at ang aming baby Samsam na patuloy na sumusuporta sa amin. So salamat sa mga tao na nakasama namin sa aming adventure na to. Ang bayaw ko si Manong Tonek Manzanares, si Boss Eileen Manzanares, tsaka si Boss Arnel Manzanares na naghatid sa amin papunta sa Guintubdan. Ah, maraming salamat sa inyo mga boss. Ah, salamat din po kay Miss Remia, kay Ma'am Remia Esteban, tsaka sa mga solid natin katraga, kay Sir Ryan, kay Boss Dan, tsaka sa iba pa natin katraga na patuloy na sumusuporta sa atin. So yun, patuloy nyo na kami suportahan. Then sa mga gusto pong mag-avail ng ating Traga Dry Fit Shirt, ayan po, makikita nyo po sa ating video ang ating mga iba't ibang design ng ating Dry Fit Shirt. High quality na po siya, then D T F printing na po yung gamit natin. So matibay na po, hindi na po siya basta-basta matutuklap. Then pwede na po siya pang, ah, hindi lang siya pang biking, pwede na siya pang running, pang exercise, pang gym, at iba-iba pang outdoor activities na gusto nyo pong, ah, gawin. Fit na fit po ang ating Traga Dry Fit Shirt dyan kasi since dry fit po siya, mabilis lang po matuyo pag pinagpawisan tayo. So keep on supporting lang po sa ating mga video at sa ating Traga Dry Fit Shirt. Have a good day mga katraga! Woo!